Ito na nga, mga lodi. Nakakuha na tayo ng niyog. Punta muna tayo doon. Nakakita ako ng niyog, mga lodi. Naghanap talaga kami ng mga niyog para sa ano namin. Sa suman. Oh, sabi ko sa'yo dalawa eh. Gawa mo nga ng hawakan. May nakita ka? Wala. Oh, yan, tumutunog yan. Ayan. Grabe ang langgam, ang lalaki. Uy! Yan kaya ang sabi ni Nanay Beth. Marami na daw nahuhulog. Ay, ito, ito, marami. Tingnan mo. Yan, pag gaganyan, oh, marami, oh.
Oo. Tinitingala ko nga eh.
Baka meron na nahulog. Mga lodi, maghanap tayo ng niyog. Maghanap kami ng niyog, gawa ng magsusuman kami, mga lodi. Titingnan ko muna dito. Over here, over here. Ito ang buhay namin dito sa probinsya, mga lodi.
Baka ano to, ta? Bugnoy di isa.
Ha?
Yung isa, oh, bulok, oh.
Yung malaki?
Oo. Maliit lang dalhin ko.
Sige. Tama pala yung sabi, siguro nasira niya matagal na, no? Ayun yung mga dagat do, mga lodi, yan, oh, sa baba, dagat yan, oh. Oh, dagat baga yun.
Magkakatatlo man lang sana.
Maghanap pa ba tayo?
Ayun, oh.
Saan?
Parang ang daming tuyong niyog, oh. Parang ang galing.
Sige, sige. Doon daw tayo, mga lodi. Ayan yung dagat, mga lods. Ayan. Grabe pati ang lalaki ng langgam. Grabe.
Parang may tinitipang tao, tapos wala namang niyog.
Baka nahulog.
Ayun, oh.
Sinungkit. Ayun, diyan sa mga...
Ay, ayun.
Ha? Oh, sabi ko sa'yo, eh, saan? Ayan, nakakita kami ng ilan, ilan? Ilan? Sige, madyan sa mga ilalim. Ayan, may nakita kami niyog, mga lodi. Ilan? Yan lang?
Bakit ganun? Siguro matagal na ito mga laglag, ano?
Oh, sabi nga ni nanay, si na ano na. Meron pa?
Ang dami tang ano, oh, di ba?
Pwede.
Pag may ganyan, oh.
Ang dami mga bunga. Ang dami mga bunga, lodi. Saka ang laki ng mga langgam din, mga lodi.
Ito pa pala kami. Ay, na ito pala ta mga ano na.
Grabe. Mga, ayan. Yan ang dagat, mga lodi.
Pwede na to. Ano pa tayo dyan sa baba? Di pa umabot tanong na munga tong singkom na ito nita.
Mga dahon ng
Yung daming bunga.
na ano pa kuno, dito pa man ako nung una, yung may bunga. Aray, ang lalaki ng langgam. Di ka ba pinasukan ng langgam?
Ang dami nga eh.
Ano yung dahon? Kasi, mayroon pa. Wala na.
Tama na yung dahon tan. Dami na.
Ito.